Pero ito nga ang aking baong chika ngayong araw. Sumagot ang motivational speaker at content creator na si Rendon Labrador sa mga patutsada sa kanya ng showbiz columnist na si Cristy Fermin. Sa kanyang pagbabalik sa Facebook, ibinahagi nito ang isang quote card para kay Cristy Fermin na may mensahe na itong multo na ito, ayaw akong tigilan, pasalamat ka, nagbago na ako, kung hindi, ibabalik kita sa hukay. Say pa ni Rendon, nagbago na nga ako, may masasabi pa rin, palibhasa hindi ka na nadidiligan. Hindi naman ito ang unang beses na pinatulan ni Rendon ang nasabing showbiz columnist kung saan minsan na niyang tinawag na multo si Cristy Fermin. Matatanda ang nagpahayag si Cristy Fermin sa kanyang showbiz show na wag na raw bigyan ng oras si Rendon dahil sayang lamang at maraming sumaya na nawala ito sa social media. Sa ngayon, wala pa namang pahayag si Cristy Fermin hinggil sa mga bagong patutsada sa kanya ni Rendon. At yan ang entertainment news sa nag-iisang Dyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak RMN.